Hello po mga boss, welcome sa channel ko. Ah, ito yung sinasabi kong ah, yung last na video ko na ihuhuli ko lang to dahil ano to siya eh, pang sasakyan to siya. Yung iba kasi ano yun eh, ah, pangbahay lang. Oh, pero pwede na rin yun sa ano, sasakyan. Oh. So ngayon mga boss, ang iko-content ko ay ito. So nakikita nyo naman siguro to. Ito ay pang sasakyan lang. twelve volts to siya mga boss ha. Ito, nakikita nyo naman tong ano nyo, charging port niya. Ito yung nozzle niya para doon sa sasakyan nyo. Doon nyo to ipasok para gagana to siya. So ngayon mga boss, ito wala to siyang pinag-iba sa mga binablog ko, yung in-upload ko dati. Pareho lang to sila. Oo. Pero ano to siya mga boss ha, uh, dust lang po ito. Oo. Wala to siyang tubig. Hmm. So makikita nyo naman siguro mga boss, oh. Nilapit ko konti ha. Hmm. Yan siya mga boss, oh. Yung pedal mismo. Oh, yung pedal mismo ng sasakyan nyo. Yan. Hihigupin niya yan. Lahat ng ano. Ano lang to siya mga boss, uh, gawin lang natin tong quick review. Dahil wala naman to siyang ano eh. Pare-pareho naman lang to sila. Oo. <clears throat> Vacuum. So mga boss, uh, bubuksan natin to kung ano ba talaga yung uh, actual footage nito. Pero pinakita ko na to sa inyo yung huling video ko. May naka ano lang doon, naka highlights lang na picture. Ito yun. So bilisan lang natin. O, dahil ano naman to eh. Alam nyo naman to kung paano gamitin. Madali lang. So sige mga boss, i-ano na natin. Bubuksan na natin para makita nyo yung loob niya. Ito na mga boss. So ang ano pala mga boss, yung presyo nito, i-flash ko lang sa screen mga boss ha. Yung presyo niya mga boss, ito yun oh. Yan. Yan yung presyo niya. Naka ano kami ngayon, naka-discount kami ngayon. So yung gustong bumili, oh, taga ano ka ba, taga Khamis ka ba, saka taga Abha ka, pwede kayong pumunta dito dahil naka-discount kami ngayon, uh, fifty percent. Pero hindi naman lahat, uh, may mga percent lang na medyo mababa, may iba din fifty percent. May iba rin na medyo mataas, sixty-seven. Oh. Sige mga boss, tuloy na natin to.
Hmm. Pwede nyo rin tong ipangregalo mga boss. Hmm. Ito yung mga boss, yung ano niya, service center. Yung manual niya mga boss. Hmm. Yan o. May mga extension siya mga boss. At saka may ano siya, yung parang hose siya. Ito, parang hose. Kung gusto niyo i-explore mga boss, so kung paano to gawin, paano ikabit yan. Oh. Makikita niyo naman siguro yan. Oh. Hmm. Tapos na tayo dyan ha. So, dito naman tayo sa mismong item mga boss. Uh, ito muna pala. Yung accessories niya mga boss. Hmm. Yung accessories niya. Yung brush at saka extension. Tapos, ito na siya mga boss. Hmm. Hmm. Tapos na tayo dyan sa karton. Hmm. Uh, ito na yun mga boss. Ito. Hindi lang natin to mapa-try dahil wala tayong sasakyan eh. <laughs> So, makikita nyo naman siguro to. Ito yung nozzle niya para dun sa saksakan sa sasakyan niya. Ganon din siya mga boss. Yung on and off niya ganyan. Off, on, off. Tapos, kung maglinis kayo ng filter, i-release nyo lang to. Ito, i-press button lang. Yan siya mga boss. Tapos, yung filter sa loob, hugutin nyo lang. Yan. Hmm. Kung may ano kayo, may tawag doon, yung sa hangin, oh, compressor, oh, i-spray nyo lang yung hangin para matanggal yung alikabok. Oh, kabit nyo lang mga boss. Yan lang mga boss. Simple lang siya. Hmm. So, ito mga boss ay aabot to siya ng six meters. Itong wire na to. At least lahat ng corner ng sasakyan nyo, maabot niya dahil medyo mataas to siya. Oh. So, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan sa channel ko, pa-subscribe naman mga boss. Hmm. Uh, ano lang ito mga boss ha, quick review lang. Uh, mabilisan lang ko eh, para alam nyo naman to eh. Uh, madali man lang tong gamitin. Uh, saksak nyo lang, tapos on, yun lang. Higop na siya agad. Tapos pala mga boss, yung warranty nito, uh, seven days return. Tapos Uh, two years tayo dito sa machine. Pag may mga maksor dito or damage, hindi na to tatanggapin. Hmm. Yan lang siya mga boss. Salamat po sa mga nanonood. Uh, yung mga gustong bumili, pwede kayo magbisita dito sa saco or sa kahit anong lugar dito sa Saudi na may saco. Bili kayo dahil naka-discount to ngayon. Uh, one, yung price pala nito is, yung regular niya is uh, one twenty-nine. So ngayon nag, uh, ano na lang siya, ninety-nine na lang. So twenty oh, thirty. thirty yung nabawas sa kanya. Uh, ulitin ko mga boss, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, pa-subscribe naman dyan. Uh, salamat pala sa lahat. Hanggang dito na lang mga boss. Salamat.